Hello guys, welcome to todays Topic T V. Dito sa Abueg Street in Quezon, Palawan, isang simbahan ang pinasok ng isang magnanakaw mag-aalas tres ng madaling araw. Makikita sa kadiliman ang isang lalaking nakapasok sa simbahan sa pamamagitan ng pag-akyat sa bintana nito. Maya-maya ay nagsimula na itong maghalughog ng mga kagamitan sa loob. Wala na talagang pinipiling lugar ang mga kawatan sa ngayon, kahit simbahan ay di na nila sinasanto. Sinubukan nitong buksan ang isang pintuan, subalit ito'y nakalock. At nang di niya ito mabuksan, pumunta ito sa gitna para maghanap ng ibang mahalagang bagay. Ilang sandali lamang, sa kalagitnaan ng kanyang paghahalughog, ay biglang bumukas ang pintuan. Ito ay ang pastor ng simbahan na may bitbit na itak, na nabulabog mula sa kanyang pagtulog. Dali-dali nitong hinampas ang kawatan na agad namang nakatalon at nakatakas palabas ng bintana. Nagising din ang kasamahan nitong natutulog sa loob ng simbahan. Bitbit ng pastor ang kanyang armas para maprotektahan din ang sarili sa oras ng peligro. Nakuha naman ng pastor ang mga dala-dala nitong martilyo, screwdriver, at ibang kagamitan sa pagdistrongka. Buti na lang din at walang nakuhang gamit ang kawatan. Nagpapasalamat na lang din sa Diyos ang pastor dahil ligtas at walang nangyaring masama sa kanila. Hiniling na rin nila sa barangay na sana ay may romorondang tanod sa dis oras ng gabi para maiwasan ang mga pagnanakaw sa kanilang lugar at nasasakupan.